Mga kapuso, pila ka mga estudyante temprano pa nga nagpadulong sa mga buluthuan sa unang adlaw sang klase. Flag ceremony sa Iloilo National High School sa classrooms ginpatigayon bangod sa pag-ulan.
Mga puso, kakulang naman sa classrooms, pati pulungkuan, nagsumalang naman sa mga estudyante sa Negros Occidental, pati man sa Bacolod City. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Sasa, live ikan sa La Paz Elementary School, Iloilo City. Zen, anong latest?
Jert Adrian, apisar nga nag-eksperyensya ng pagtupa sang ulan kaina sang aga, madamo sa gihapon nga mga estudyante ang nagsulod sa mga eskwelahan sa unang adlaw sang klase para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five.
Alas sais pa lang kaina sang aga, madamo na sa mga estudyante ang nagpadulong sa Iloilo City National High School sa pagbukas sang klase subong nga adlaw.
Dumatuon ng todo, tapos do ma-look forward lang ko hasta matapos ko ako nga high school kag mag-continue lang. Maskwela lang ko maayo para maabot ko dugay ako akong pangarap maging nurse.
Ilisipon lang ang wala makasuksok sa uniforme sa first day of school.
Ambal daw sa nga ano, nga sa pagpa-enroll namon nga ma-t-shirt na daw nga puti kag daw magralgo te nagmuni lang ko subong bas lang ko may ano, may uniform.
Antes pa ang klase, ginanunsyo na sang I C N H S sa mga estudyante nga magsuksok sang school uniform kung may available. Ang mga wala pa, mahimo magsuksok sang maong pants, white t-shirt kag closed shoes. Matapos ginabi-abi ang mga estudyante, may orientation man nga ginhimo ang Board of Discipline sa grade seven learners.
Uh, the rules and regulations of the school dapat malaman ng mga bata so that uh, there will be harmony uh, sa pagsimula pa lang sa klase.
Sa Iloilo National High School, sa mga hulot klasehan na lang ginpatigayon ang flag ceremony bangod sang pagtupa sang ulan. Tagsa magbubo ang mabaskog nga ulan, baha ang ginapangatubang sa eskwelahan.
Nakabati ko nga daw may nagdaog na sa bidding, so hopefully basi ma-address na na ang drainage naton, at the same time daw mapaobra sang daw pavement.
Agaw atensyon sang netizens ang post sang Fort San Pedro National High School nga may eighty-one ka estudyante sa idalom sang Technical Vocational Livelihood Track o kon T V L Industrial Arts Strand. Ang solusyon sang eskwelahan, pagdugang sang manunudlo kag section sa T V L.
So far daw safe na na siya into two sections ang uh, ano ang uh, T V L uh, automotive.
Ang pila ka estudyante sang Negros Occidental High School excited na sa pagsugod sang klase.
A preparation like materials, uh, especially ang water bottle kay permi ko gakauhaw.
Gapanglapsi kada makauhaw.
Nag-study ko para makabalo ko sa mga future nga lesson namon.
Masobra nine thousand ang enrollees sang Negros Occidental High School nga ginbugusan sang two hundred one ka sections. Pero ang classrooms yara lang sa one hundred seventy-four. Kulang ini sang halos trenta ka hulot klasihan. Gani mahimo pa lang hindi na sila magbaton sang dugang nga enrollees.
When we say nga quality education, lantawon tang facility, ano lang bala ang kaya sang eskwelahan?
Sa Bacolod City National High School, ginapaabot ang pagsipa sa masobra eight mil ang enrollees. Gani kulang sa kapin dos mil ang mga armchair.
I will know the problem, ting solution kwarta. So, <laughs> di mo na siyang dako gid nga dilemma gid.
Ang pila ka grade eight students nagapaugat hulat sa mga bangko agud may magamit.
Mangahakot kami ng ano ng mga sobra nga bangko sa iban nga room, ma'am.
Kulang man sang kapin twenty kahulot klasihan, nagpasalig na ang DepEd Regional Office nga pondohan ang kulang nga bangko. Samtang sa Capiz National High School nangin matalunsay ang pagbukas ng klase. Maayo nga panahon naman ang nagsugata sa mga estudyante sang Antique National High School. Gamay naman ang nagpa-enroll sa Yapak Elementary School sa Malay Aklan kag Kalibo Pilot Elementary School sa Kalibo Aklan, gani ginalauman ang pagdugang pa sa mga magapa-enroll. Sa Gil Montilla National High School sa Sipalay City, nangin panghangkat ang pagpangita sang sections kag classrooms apang sa giya sa mga manunudlo na solusyon naman ini.
Jert, sa latest data sa Department of Education Region six, yara na sa one million four hundred nine thousand one hundred thirty-four enrollees sa Western Visayas, kag posible pa nga madugangan ang numero subong nga semana, ilabi na nga madamo pa ang mga nagahingagaw nga magpa-enroll. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Zen Kilantang Sasa.